Isang bike naman mga guys, no, ang inukasan ko ng gulong-gulong kasi nga babaklasin natin, usluin ko yung luma niya na hub, tapos babayluhan natin ng bago. About, eh, sino ba naman ako na susulan para magubra? Ah, tiraon ta kay man, more datongs niya, ay ala, ay ambot na lang gid ah. Hello, what a morning sa inyo mga guys, no? So nakita nyo naman yung dala ni Idol na pisa-pisa. Itatako daw natin ito sa kanyang bike, oh. Kasi nga daw, malaway na, baw, malaway. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ito na mga guys, oh, yung ginawa natin dito, unuslo ni Maninoy ninyo yung kanyang gulong-gulong harap likod yan ha. Kasi nga mga guys, no, nanbos pa yung hub niya, tapos ang siyak niya tsaka frame ay boost type. Kaya ang ginawa natin, baklas agad para naman ubos ang unod sa iya bulsa. <laughs> Animal.
Wow!
So bali nga pala ni Idol mga guys na daan, no, ay speed 1 yan na pilot ang carbon mga guys ay iya to nga, no. At siyempre inukas na rin natin yung rotor disc kasi nga sabi niya sa akon, babayluhan namin ng Jur XT. Wow, grabe. Sana all na mo kwarta. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So ay nakita nyo naman mga guys, no, nung nalubad na natin kasi nga nakachubli si Idol, gamay na lang ang iya Yakult Yakult, eh, inuslo na rin natin pati niya iyang ano, rim tape ba yung tawag na, tubeless tape pala. So hindi na natin patutugayin, no. Ay ala, nilubad ko na ito mga guys. So gamit na natin dito yung ano, maliit nating pusil-pusil nga nagalibot-libot para naman mauslo ang nipple. Abaw nipple. Nipple sa radyo sa, hindi nipple sa nguyab, oh. <laughs> So bago ko mga guys inalay, no, nilagyan ko muna ng puti na papadanlog ang sulod sa prehab ni Idol kasi nga bago pa ito.
Gago!
Ay hala, hindi siya masyado madamo talaga dito na papadanlog. Kaya ang ginawa ni Maninoy ninyo, dinugangan. At syempre ito na mga guys, so na matapos yun ang i-align. At syempre babalik na natin ang iyang mga ano, mga lawas-lawas bla.
Mga lain pag ito niya. Kasi mga lampas yung tirada mo na.
So ayan na nga rin mga guys, no, nabatian na ninyo ang uni-uni sa hub ni Idol na Crimson Claw. So ito na, matapos natin lagyan ng ano dito sa pinsapin, oh, ay binuuan muna natin bago igulo ang iya tubeless valve, no. At syempre, bago natin itakod ang icon niya na tanwall, ay hinukasan ko muna ito ng panit-panit para naman dudugangan natin ng kunti na Yakult, para hindi magkulang. Abaw, kanami gini karon magiyang habok mo daw butiti.
Wow!
At bago natin, mga guys, itakod ang kanyang gulong-gulong, no, ay inuslo ko muna dito ang luma niya na bangko, o saddle ba yung tawag sa atin dito. At syempre, gugulo na natin yung bago niya na saddle. At tawag dyan ay Nuke Proof ang model. Abaw, kanami. Daw damo gid ni kwarta, haw. <laughs> So, ayan na ngani, mga guys, no, natapos na tayo sa pag-align. At syempre, natakod na rin natin gulong-gulong, no. So, maraming maraming salamat, mga guys, sa panood ninyo sa aking video at sana'y na-enjoy kayo. At meron na naman kayo nakita na kamahal-mahal na naman nga bike. Ay, ambot na lang gid, ah. Sa susunod ulit, mga guys, paalam na po. God bless to you. Abaw, bye-bye, bye-bye, bye-bye.